<laughs> Wala talagang kwenta si BBM nyo. Ba yan? Wala talagang kakwenta-kwenta ang administrasyon ngayon. Ang daming mga magnanakaw, di ba?
Very historic.
Mga kawatan.
With 171 members, 171 members voting in affirmative, one in negative, and zero abstention, the chair declares House Bill number 11376, an act providing for 200 pesos daily wage increase for the minimum wage workers in the private sector as having been approved on third reading. Maraming maraming salamat po.
Anong masasabi niyo dun, B? <laughs> Di ba ganyan si Maharlika ang mukha niya? <laughs> Kidding aside, <sighs> thanks God. Di ba sa private sectors po, approved na po talaga sa final reading. Parang duling, no? Palitan ko nga yung salamin. Wala kasi itong ano, lens. <laughs> Di ba? Approved na po sa final reading ang House Bill na 200 pesos wage hike. Wage hike. Di ba? Para sa ating mga nag-work sa private sectors. So, kung ang rate mo ay 467 plus 200. Oh. Diyos ko, B. 600, no? 600. 500, 467 plus 200. Mga DDS. Hindi nyo mabigkas, no? Hindi nyo mabigkas. Kasi, project na naman ng government. Diyos ko. 1 plus 3. Yung sa MRT, yung pamasahe every Sunday for family day. Tapos, inaaway pa rin ng mga ano, DDS. Diyos ko, kung hindi yung ano sa'yo, hindi yung favorable sa'yo, eh, let other constituent avail the privilege, di ba? 20 pesos na bigas. Kung hindi sa'yo pabor, kahit kakabili mo lang nga ng bigas, sa totoo lang. Kasi nga, social climber ka at patay gutom. Huwag ka na magsalita, B. Ginagawan pa nga eh, para maging national ano siya, parang national principle. Di ba? Na ipagpatuloy ang pag-support sa atin, malagyan ng national budget, di ba? Kakagigil kayo eh. Kain lang tayo ng ano, B. Green octopus. Pwede na ba ako magmukbanger?
Kayong mga nasa private sector na DDS, never accept the 200 pesos. Huwag niyong i-accept yung additional na 200 pesos. Makukrumpal ko kayo. Yung bigas, huwag niyong bilhin yung bigas na 20 pesos ha. Kung ayaw niyong masaktan. Mga ungrateful. Kakapal ng pagmumukha niyo. Katutuusin lang. Yan, maging thankful na. Yan, another oh, tas parang ano pa, gigil na gigil pa kayo kasi nga, meron na namang magandang balita. Plus, ito na, idagdag ko na. Hindi. See you. Meron pa akong good news. Abangan nyo. Sunod lang dito sa clip na to. May good news pa ako.